So, hahatid na natin itong mga binili natin sa Divisoria. Tara, kitain natin sila sa kilometer thirty-three.
Run, run, run.
Team Graffiti and Salamat po. Hello. Hello po. Let's go. Dami tao.
Ano, ito yung pinakaiintay namin ng San Juan Elementary School, ang Santa Claus ng December. Ano, ang pinakaiintay po namin ang inyong pagdating. Binibilang ng mga bata ang araw para sa araw na ito. Kaya,
Ayan, syempre, magpapasalamat tayo sa San Juan Elementary School dahil nabigyan tayo ng appreciation ng Team Graffiti, oh. Thank you, thank you.
Elementary School at sa ating ah, mga teachers at ah, mga pupils na nag-aabang po sa labas. On behalf of ah, Team Graffiti, ah, lubusan po kaming ah, nasisiyahan sa inyong ah, pagtanggap sa amin.
Winter's calling
At ah, hindi ko na po patatagalin to. Gusto ko lang
tracing maps with fingertips. There's no time like now. There's no time like now. Run, run, run. Run, run, run.
At uh, nagpapasalamat ako sa kay Boss M na napili niya po itong school na to at nakapag-share ng blessings. At syempre walang hanggan na pasasalamat sa mga binibigay niyo sa mga kababayan natin. God bless, Boss M. Happy birthday ulit at uh, more power sa'yo.
Dark, you can't seem to escape. The ice is cracking on.
Yon, isang uh, magandang nangyari ito na naisip ni Boss M na magkaroon tayo ng ganito. Sa halip na mag-birthday siya ng engrande, eh, mas pinili niya na yung gift namin daw sa kanya dalhin namin dito sa Hagonoy, kung saan makikita nyo naman, sobrang lubog sila sa baha. Parang ngayon pa lang sila nakaka-recover. So tuwan-tuwa yung mga students, mga teachers, syempre sigurado ako mga parents. Ayan, nagdala kami ng mga boots, yan, mga kailangan nila, pagkain, kumpleto. Kaya kay Boss M, uh, happy happy birthday sa iyo, boss. Saludo ko sa lahat ng ginawa mo ngayong araw. Mabuhay ka and uh, sana maging healthy ka pa sa mga susunod na taon and more blessing to come. God bless you. Mabuhay ka, boss.
Yon, Boss M, yan. Ah, maligayang maligayang kaarawan sa'yo. Well, ang wish ko lang naman sa'yo is mabuhay ka ng matagal para marami pa tayong matulungan na tao. At syempre, hindi lang naman kami mga natulungan mo, hindi lang yung mga G P T vloggers, Ibo vloggers, Ryzen vloggers. Syempre, yung mga katulad nito, sana marami pang ganito at marami ka pang, ulit-ulitin ko, marami ka pang matulungan tao. Alam kong nasa iyo na ang lahat. Yan, let's go. Sheesh!
Hey, Boss M and Team Graffiti, more power po. Sana marami pa kayong matulungan. Salamat po!
Pack your bags, it's cold outside. Winter's calling.
So ngayon pa lang, gusto ko lang congratulate si Boss M at batiin ng happy happy birthday. At hindi lang yan guys ha, ang dami napasaya ni Boss M. Katulad nito, libo-libong mga tao na nandito ngayon ay napasaya ni Boss M dahil sa mga, syempre, na mga tagtulong-tulong na bigay ng mga vloggers at the same time ang Team Graffiti. So thank you so much din sa opportunity na makasama ko dito. Maraming salamat Boss M at etong ginawa mong napaka grabe, saludo pa rin talaga ako sa iyo, boss. Share the blessings every time na kailangan na kumbaga tayo pinupuhunan ng blessings ni Lord, dapat ilabas naman natin sa iba. So maraming salamat from Jowa Motovlog po. Thank you so much and happy birthday, Boss Michael.
So mundane and dark, you can't seem to escape.
Yon, so happy, happy birthday, Boss M. Napakaganda nung ginawa mo. Imbis na magregalo kami is ginawa mong charity. So sana marami pa tayong magawang ganito. Happy birthday, boss.
Pinch yourself away. Run, run, run.
Happy birthday, Boss M! Salamat po sa bigay niyo sa lahat ng mga bata. Napakadaming bata po ang natulungan niyo. Thank you very much. And thank you din, Team Graffiti, sa lahat ng bigay ninyo sa mga bata. Napakalaking tulong po ito sa mga bata, lalo na sa araw na mga meron kaming tubig sa school. Thank you po!
Ayan, ah, thank you so much dito sa Hagonoy, Bulacan, sa San Juan Elementary School, sa sobrang warm ng pag-welcome sa Team Graffiti and syempre sa atin. And sobrang saya ko na dito ko sinelebrate. Thank you so much sa inyo lahat.
Ayan, ah, kung nakita nyo kung gaano kasaya po yung mga bata na binibigyan namin, iniisa-isa namin dun sa mga blessing na ipapaabot natin. Ah, nakita ko yung tuwa nila at syempre maraming maraming salamat sa San Juan Elementary School sa pagtanggap sa amin. Kahit ganito na po pala yung kalagayan ng eskwelahan nyo, tinanggap nyo pa rin kami rito. At sa, sa maraming taong sumalubong sa labas, yung, al- lalo na nung pagpasok namin, sigawan yung mga bata na Team Graffiti, All-Star, Boss M, happy birthday. So doon pa lang nakaka-touch na. So doon pa lang kinikilabutan na ako kung paano yung pagtanggap nila. At syempre maraming maraming salamat sa principal natin kay Doctor Marites at sa mga faculty member dito na may dito sa San Juan Elementary School. Maraming maraming salamat po at syempre happy happy birthday Boss M. Ah, sobrang ganda ng naisip mong challenge na to. Halos isang libong tao mahigit ang napasaya natin kasama ang mga faculty member, kasama yung mga tao sa labas at seven hundred plus na estudyante dito sa Hagonoy, Bulacan. So maraming maraming salamat po. At happy happy birthday, Boss M. Sana maraming birthday pa. Hammerman in three, two, one. Peace out.
Hammer time.